Yes, we are.
Let us pray.
Father in heaven, we exalt you above anything on earth and on the heaven. Lord God, we ask forgiveness of our sins as we forgive those who sin against us. Father God, we ask your heavenly wisdom and knowledge for us to understand clearly the lesson in our Araling subject, and that we may use it for your glory. We also ask for a sharp intellect, so that we may honor grades and honor our parents, and most especially you, O God. These things we ask in Jesus' name we pray. Amen.
An.
Okay, so, okay, opo sa mga bata. Okay, magandang araw sa lahat.
Na
Magandang araw rin sa ating mga naimbitang mga mabait na guro na sumusuporta sa
wala wala lagi ko nagdala kay lubo.
gagawing debate ngayon. So, si Ginang Saili,
Oh, no.
Ginaldi Buko. So, ang debate na ito ay pinamagatan natin na Teoryang Ebolusyon, Naniwala ka ba? So, mayroon tayong dalawang kupunan, Team A at Team B. So, yung Team A ay hindi sumasang-ayon sa teoryang ebolusyon at ang Team B naman ay sumasang-ayon sa teoryang ebolusyon. Dito sa activity na ito ay isang interaktibong aktibidad para sa araling panlipunan na saan makita natin paano yung mga kabataan o mga mag-aral ay natuto sa kanilang mga pagsumikap na makukuha yung mga datos na kailan nila ipresenta sa gagawing debate ngayon. So, sa mga mag-aral na ang kanilang schedule ay nasusunod pa, sana ay makinig na mabuti, walang maingay. Pabayaan lang natin. Kung meron tayong hindi nagustuhan, so magtahimik lang tayo, no? Okay, so magandang araw at salamat po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay magdedebate ang dalawang pangkat tungkol sa pinagmulan ng mga tao. Para sa inyo, saan kayo mas maniniwala? Sa ebolusyon o mga teorya o sa paglikha sa atin ng may kapal? Una sa lahat, ipakilala muna natin ang ating mga nagagandahan at nagwagwapuhang mga hurado. Una, Mrs. Regina Elma E. Saile. Graduate sa Southeastern University sa kursong Bachelor of Science in PE or BSPE. Pangalawa, Rizaldi R. Buco, BSc Math, Employment Vice President, Admin and Finance, Divine Seraphim, 2006 to 2012. School Director, Rock of Gibraltar Academy of Buena Vista, INC to 2009 to 2012. SST 1, Barangay Silang, Bagong Silang, ISS, June 2013 to January 2012 ay 2015.
Bagong Silang.
SST 1 APNSS, February 2015 to present. At narito po ang mga magdedebate tungkol sa pinagmulan ng mga tao, ang pangkat evolution at ang pangkat creation. Narito ang pangkat creation na naniniwala na ay pangkat evolution na sina Rhea B. Crisante, Emily Estrera, Jensen Mollinedo at Clark Lucinas.
Cervantes.
Pakinggan po natin ang kanilang mga saloobin.
Kami ay sumang-ayon na ang tao ay galing sa unggoy dahil napatunayan ni Charles Darwin na ang tao ay galing sa unggoy at ang tao daw ay nagmula sa hominid, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens at Homo sapiens sapiens. At mula sa hominid hanggang sa Homo sapiens sapiens na naging tao ang mga ito dahil pabawas na pabawas ang mga balahibo ng mga ito. Dahil sa painit na painit na panahon at habang tumatagal ang baga sa likod nila ay dumiretso at ang mga bungo nila o ang mga ulo nila ay lumalaki at lalo silang nagkakaroon ng isip at natutong kumilos ng parang tao. Ayon din sa alamat na isinulat ni Charles Darwin na ang unang pagluluto ni Jesus ay nasunog ito, kaya negrito ang itinatawag sa kanila dahil at kagaya rin ng iba pang unggoy. Ang iba ay kaparehas ng kulay sa negrito at sa pangalawa ng pagluluto ay masyadong maputla at tinawag din itong Amerikano. Dahil ito ay mapuputi, sumunod naman ang kulay Sumunod ay kayumanggi.
Sir, wala.
Dahil sa mga tama lamang ang naging pagkakaluto. At doon nagtatapos ang aking patunay na ang tao ay nanggaling sa unggoy kahit mabigat sa aming kalooban. At ibibigay ko kay Emily Estrera ang kanyang nalalaman kung saan nga ba ang sinisimulan ng
Isinulat ni Charles Darwin isang nakapagpatunay na ang tao ay galing sa unggoy. Isinasaad ng teorya nito na ang buhay sa daigdig ay nagmula sa simpleng selula. Unang lumabas ang paniniwala tungkol sa ebolusyon sa librong isinulat ni Charles Darwin noong 1859 na may pamagat na On the Origin of Species by Means of Natural Selection. Naging mabilis ang pagsikat ng teoryang ebolusyon dahil sa magandang pagbabalangkas at kapani-paniwalang datos. Ayon din kay Charles Darwin, nagbabago ang isang organismo sa pamamagitan ng isang proseso na natural selection. Kaanyuhan ng tao. Australopithecus. Ayon sa mga siyentistong naghiwalay ito sa landas ng ebolusyon at ninuno ng gorilla mula sa kanilang iisang pinagmulan mahigit milyong taon na ang nakaraan.
Ahoy, Tino. Pen. Spin. Ahoy, no. Sakit.
Homo habilis, taong gumagamit ng kasangkapan, tinatawag ding handyman dahil sa paniniwalang kahusayan sa paggawa ng mga kagamitang bato.
Ito, Tino. Okay.
Homo erectus, taong tuwid. Una itong tinawag na erectus dahil ito ang unang natuklasan na nakatitindig sa dalawang paa kaysa Australopithecus at Homo habilis. Homo sapien, taong nag-iisip. Ikinaiba rin ng Homo sapien sa iba pa ang higit na maunlad at teknolohiya nito sa paggawa at paggamit ng mga kasangkapang bato. Gumagamit na rin ito ng mga sagisag o simbolo sa pagsasalita.
At ibibigay ko kay Ria Rizandi ang kanyang natuklasan sa kung saan nagmula ang tao.
Napatunayan din natin na ang tao ay nanggaling sa unggoy. Dahil nung ipinakita ni Sir Oropa sa amin ang mga litrato ng mga unggoy ay talagang kahawig.